Hola, ciao ragazzi. Ciao, ciao, ciao. Maulan ngayon. Anong oras na ba? <laughs> Mag-alas 8 ng gabi. Op, anong meron dito? Okay, wala tayong gadget na GoPro. At naulan nga. So, oh, may sibuyas. Kailangan ng amo ko ng <laughs> sibuyas. Bibigyan ko siya ng sibuyas. May karchope. Ayan. Kaya lang, naulan nga. Paano kaya ito? Wala rin akong gloves. Wala rin akong, ano kasi balak kong hindi kumuha ngayon. Eh, anong gagawin ko ngayon? <laughs> Hanip na yan. Mayayamot na naman yung mayayamot sa akin eh. Oh, ayan. Mayayamot na naman yung mayayamot sa akin ito, ragazzi. Ayan oh, marami oh. May ito, may mga gulay, may karchope, may pinya. Ay, nako ragazzi. Oh, ayan, karchope. Kukunin natin yung karchope. Ayan. Saan natin ilagay? <laughs> Mayayamot na naman kayo sa akin. Oh. At wala nga akong dalang gamit ngayon. At naulan. Oh. Teka saglit. At hindi, ayaw kong mag edit edit at ayaw kong mag kung ano-anong gagawin. Naambon siya. Yan, yung laman ng aking bag. Nagdala ko ng saketo at wala rin akong kapote. Ay, nako. Ito na lang. Kukuha tayo ng karchope. Binuksan ko na ha. Sibuyas kukunin natin. May karchope. Okay, kukunin natin. Naulan, ragazzi. Wala akong kapote ngayon. Yan. Ayan. Yung pinya kukunin ko rin. Itong pinya. Oh, sorry, wala akong gloves. Oh, kukunin ko kaya yung pinya. Kaya lang mabigat. Eh, kukunin muna natin. <laughs> Malikot na naman yung video ko. Okay. Lunes na Lunes eh, ako'y pasaway sa inyo. Ayun. Ano na ba? Meron na namang rucola. Ito kukunin natin. Ito, yung arbete. Pero karchope yung gusto kong kunin eh. Kasi mahal itong karchope, ragazzi. Itong artichokes, mahal ito. Yan. So, nakatatlo. Okay. Tinapay. Oh, may pinya ulit. Oh, ito na lang artichokes yung kunin natin. Okay. Hola. Boy. Ano itong chipola? Okay. Oh. Yan, sibuyas. Kunin din natin yung sibuyas kasi sabi ng amo ko kung may sibuyas daw na natira, hindi naman sila palagi nagamit. Oh, ito, melon. Kaya lang may konti na siyang sira. So, hindi natin siya kukunin.
Oh, pinya, oh, pinya, pinya, pinya. Saan kaya yung maganda? Si Sharon. <laughs> Si Sharon Cuneta. Yan, ito. Saan yung kukunin natin? Ang laki naman kasi, ang bigat. Ayan, oh, nadurog na. Carciofi ulit doon sa ano. Hindi ko siya patatagilin, ragazzi, ha, dahil hindi ko siya madadala at naulan nga, oh, at wala akong kapote. Ito lang yung kaya kong dalhin. Mabigat na yung pinya, kaya sorry. Carciofi ito yung dalhin ko. Yan. Artichoke. Ito na lang yung dalhin ko. At saka sibuyas na ito. Okay. Lagay natin dito sa ating bag. Ah, sa ating bag. Sa ating kukuha pa uli ako ng another ano pa dito. <laughs> Okay. Oh, ano ba? Lalagyan ito ng baon ko eh. Huwag niyo anuhin yung aking ambaradang. Yan. Oh. Op. Sus, Ginoo ko, maluoy ka. Hindi tayo ready sa araw na ito. At sabi ko hindi ako dadaan eh. At naulan nga. At wala akong dalang kapote. Eh, alora, anong gagawin ko? At meron nga ako nakita dito. Hindi yun. So, nabuksan ko na yun. Ah, ang bigat naman ito. Ano kayang laman nito? Okay. <laughs> Anong laman nito? Ay, mga ensalata. Next. Ngayon. Magalaw ba? Magalaw? Oo nga, magalaw nga. Sabi ko nga sa inyo, magalaw eh. Dahil hindi ako nag-prepare ng aking, ito yung mga tinapay ito. Carciofi ulit. Ano ito? Oh.
Cosa c'è là?
Ciao, amico, dai, prendi.
Ah,
<laughs> Eccola. Oh. Dai, dai, prendi, prendi. Ok.
Cosa vuoi tu? Vai, prendi tu.
Eh?
Tu prendi.
No, non si può, non si può tutto. Ok.
Vai tutto tu.
<laughs> Come va?
Sì, bene.
Bene, bravo. Sì, bene. Prendi.
Tu guarda.
<laughs> Buono, eh?
Guarda. Sì.
Sì. Ah, meno male ce l'hai carrello, dai. Io sono in bici. <laughs> Poi ci...
Vai tu quasi, quasi vuole. Vai, prendi.
No, no. Kiwi?
Kiwi Non c'è.
Mole, sì. Kiwi, pomole, dai, pronto.
Quando tu vuole, vai, prendi.
Sì. Carciofi, dai, buono.
Ok, mi aiuto? C'è ananas.
Ah, yes.
<laughs> Perché io non si può. Dai. Verdura, dai, prendi.
Io ci tutto, io tutto e prendo.
<laughs> Dai, prendi tutto.
Io guardare, solo. Buono questo, io guardiamo.
Sì. Guarda, l'insalata.
Eh? Non c'è, non c'è niente, niente, niente.
C'è mele. Eh no. Mole. Non c'è le particolari.
Aspetta, guardiamo.
Dai, fai la minestrone, così si...
Tu vuoi?
<laughs> No, io no, sei troppo. Perché io sono in bici, non si può. Oh, non si può. È pesante. Ok. Non male tu sei le carrello. Oh, sì.
Sì.
Bravo. Ay, scusa, scusa, scusa.
Lascia, lascia. Io guardiamo.
Cetriole. C'è ancora buona le...
Questo guarda.
Cos'è? Cetriole. Un po'.
Vai prendi.
No, no, no. <laughs> È pesante!
No, perché?
<laughs> Ang bigat na, mabigat! No, grazie. Sì, ancora buona però. Mettila a posto bene. Mettila bene, così non...
No, questo non è buono.
No?
No, va.
Si taglia, va bene. Oh, che peccato il pane è sporco. Perché è aperto, guarda.
No, questo no, questo no.
No?
Aspetta, guardiamo.
Sì. Eccola. Pane anche.
No, tutto la pane.
Tinapay.
No, questo non c'è qua.
No, dai. Questo?
No, questo no.
No, non bolle?
No, no.
Va bene. Guardiamo qua. Oh, è caduto.
Non c'è niente, niente.
Va bene.
Loro tagliare tutto.
Sì. Ok. Sì, è coste.
Boh.
Sì, le coste.
Questo speni
Spinaci no, non è spinaci. No, io c'è troppo casa. Magari qualcuno si prende dopo.
sì.
Sì.
Io non mi piace. Anche questa è insalata.
Io solo guardo. Quello non so. Si taglia.
No, no, non c'è niente.
Credo. Eccola, ah, non c'è. Magari sotto.
No,
No?
non c'è niente. Loro tagliato tutto.
Non c'è. Sì. Wala na daw. Quello è la... No.
Tutto tagliato.
Sì. Prende quello. Ok, ciao ragazzi. Yan lang.